Ito, pakiusap ko sa ano, sa gobyerno kung bakit kayo ganyan, may pali-holiday pa kayong nalalaman na kayo lang ang nakikinabang. Dapat kayo gagawa ng batas yung makikinabang yung katulad namin na maliliit na construction worker. Pati kami nadadamay, nakain din kami. Palibasa kayo, kahit araw-araw, kahit siguro buwan-buwan may holiday kayo, okay lang sa inyo. Kasi may pagkain kayo. Lumalamon kayo. May pa-holiday pa kayo, pati ba naman Chinese New Year holiday, wala kaming trabaho. Sige nga, liliit namin na, ang liliit namin trabahador na construction lang. Nagtsatsaga sa kakarampot na sahod. Ngayon, patitigil pa nyo, 2 araw pa. Ba't nila ninyo itaon na ang Chinese New Year ay tuwing Linggo? Oh, tuwing Linggo ng ikadalawang linggo ng Pebrero. Ay holiday ninyo, Biyernes, Sabado pa. Palibasa kasi kayo, may mga mapipera kayo na kinakabang sa inyong mga Intsik. Paano na kami mga Pilipino na kakarampot na nga ang sahod, mataas pang bilihin. Sige nga. Okay lang sa inyo at kayo mapipera. Kahit araw-araw kayo lumamon. Eh, katulad namin ganito. Chinese, Chinese, dati namang wala iyan. Holiday. Aba. Bakit yung ito bang araw namin na 2 araw na wala kaming trabaho, kami bibigyan nyo ng pera? Kumakain din kami. Mataas na nga ang bilihin. May pahali-holiday pa kayo. Kakarampot na nga ang sweldo. May pahali-holiday pa kayo. Lalo lang gumagapang sa hirap ang may hirap. May pahali-holiday pang ganyan. Sayang baga yung 2 araw na trabaho yun. Malaking tulong na yun sa aming mga construction worker. Nakakarampot ang sahod. O ngayon, wala kami. Paano kami? Wala kami pambiling bigas. 2 araw baga abala sa buhay yung inyong holiday na yan. Yung sinasabi ko sa inyo, mga nagsabatas ng anong yan eh, holiday. Pati maliliit na mamamayan ay nadadamay sa inyong kalukuhan. Para mag-Chinese New Year lang ay walang trabaho. Aba. Ay lahat na laang eh.
Buti ba kay Ramadan, holiday din. Aba. Eh, paano naman yung katulad ko na naghihikahos? Walang trabaho dalawang araw, oh. Ang dami yung sinasabatas na ano ay, hindi makatulong. Yung sinabatas nga ninyo na no car, no garage, no car. Uy, bakit ang dami pa ngayon ditong nagbibilihan ng sasakyan na wala namang garahe? Eh talaga, yun ang tanong ko lang sa inyo. Ikaw na gumawa ng batas na holiday ang Chinese New Year para sa Intsik ata, Intsik ata. Dami niyong arte sa buhay. Kung sa batas ninyo, tulungan man lang ninyo yung mga nahihirap, yung naghihikahos na construction worker. Ha, bakit hindi niyo hanapin yung mga ganun? Yung mga walang trabaho. Hindi yung kayo nagpapalaki lang ng bulsa. Kailangan nakikinabang sa Intsik. Yan lang po, kung sino ka man nagsabatas ng Happy New Year, Chinese New Year ninyong yan.